Hi guys! Welcome back to our vlog. So ngayon po, ang topic natin ngayon ay about po sa bahay ng Alitaptap. Ayan, so titingnan nyo muna guys. Ayan. So napansin nyo, para lang siyang dahong laya, di ba? Kakaiba, hindi mo siya makorek kung anong tawag nito, di ba? Kung ano ba ang tawag. Pero sa totoo lang guys, ito po ay uh, bahay ng Alitaptap. Ayan. So nagkakaroon tayo nito ng bahay ng Alitaptap dahil isa po ako sa naniniwala na ito po ay pampaswerte. Una, pampaswerte sa bahay. Pangalawa, pampaswerte sa wallet. Pangatlo, pampaswerte sa bulsa. Pang-apat, pampaswerte sa negosyo. At hindi lang yun guys. Panglima, kaya kang gabayan nito kung ikaw ay bumabiyahe, lalo na sa malalayong lugar. At kaya ka rin gabayan nito sa mga maligno o sa mga masasamang espiritu or what, or kahit ano pa guys. Kayang-kaya kang gabayan nito. So ayon sa mga ninuno o ayon sa mga karamihang naniniwalang mga tao na ang na ang bahay ng Alitaptap ay napakaswerte. Swerte daw po talaga ito. Ngayon, ang bahay ng Alitaptap guys ay hindi mo siya basta-basta na nakikita lamang na sa likod ng bahay o sa bakuran o di kay dyan dulang bandang malayo o diyan sa bundok. So sa katunayan guys, ito po ang bahay ng Alitaptap ay mahirap hanapin or madalang makakita lang tayo nitong bahay na Alitaptap. Kadalasan, makakita lang tayo nito sa panahon ng tag-init lamang. Kaya bihirang-bihira lamang ito na makakita tayo ng bahay ng Alitaptap. Makikita pala natin ito siya sa maliblib na lugar na hindi natin na basta-basta napupuntahan yung mga lugar na bihira lang ba, yung bihirang, bihira lang na madadaanan mga tao. So makikita natin siya doon sa liblib na lugar. Ayan. So ngayon guys, magbigay ako ng tips kung paano gamitin ang bahay ng Alitaptap. Sa paggamit nitong dahon ng Alitaptap ay hindi na kailangan ng orasyon o Latin. Una, sa umaga bago magbukas ng tindahan, magdasal muna ng Ama Namin, Ave Maria, and Glory Be ng tatlong beses. Pangalawa, pagbukas mo ng tindahan, isasabit mo to siya sa harapan ng tindahan kasama ang pouch. Ayan. Diba may pouch na po siya kasama ang pouch. So ilalagay ito, isasabit ito sa harap ng tindahan para madaling lapitan or madaling makabenta, makabenta ng uh, mga paninda natin or madaling maubos yung paninda natin. Ayan, nakasabit na siya. Pangalawa, yung unang customer na bumili sa'yo, ay yung pera na yon ay ipapasok mo siya dito. Ipapasok mo siya kasama na ang bahay ng alitaptap. Halimbawa, lagyan natin ng pera ha. Ayan. Lagyan natin siya ng pera. Ayan, may fifty pesos. So, ipapagpag natin siya sa paninda. Tatlong beses. Ipapagpag natin siya sa paninda tatlong beses. Di ba kapag ano, yung normal lang, normal lang na, na ano natin, yung pang-araw-araw. Di ba kapag na, yung buena mano, di ba, ipapagpag natin pera lang. Pero ngayon, ang kaibahan lang ay kasama na siya ang bahay ng alitaptap at yung pera. Ipapagpag natin siya ng tatlong beses para pam pambuenas, para mas madaling lapitan ng customer o madaling maubos yung paninda natin. At sa pautang naman, ganun din ang gagawin. So, meron tayong red pouch at ilalagay natin ang bahay ng alitaptap. Pagkatapos, bago tayo umalis sa bahay, magdasal muna tayo o magdasal muna kayo ng Ama Namin, Ave Maria and Glory Be. At pagkatapos, maniningil na tayo. Ayan. So, dapat ikaw lang mismo ang makakita nito na walang ibang tao. Ikaw lang mismo ang makakita nito walang ibang tao. Dapat ilagay mo siya sa laging kanan. Kanan ha. O di kaya sa bulsa, o di kaya dito, nakaipit dito. Ilagay mo siya dito. Nakatago lang siya. Dapat wala nakakaalam, ikaw lang mismo ang nakakaalam guys. Para ito daw po ay pampaswerte na magbayad yung ino, magbayad yung uh, yung mga umuutang sa'yo, yung pera. Lalo na sa malalayo. Sa malalayo naman ay kailangan isulat yung kanyang pangalan sa puting papel at ipasok dito sa pouch. Kasama na ang bahay ng alitaptap. At ganon din ang gagawin. Dapat walang makakita na ikaw lang mismo nakakaalam na dito ilagay sa bulsa laging sa kanan or i- ganun mo, itago mo dito, iipit mo sa sa gilid. Ayan. So, ganun lang kasimple guys. So, para naman sa mga swerte sa mga pera, di ba? Siyempre, ilalagay mo rin siya sa pouch. Ilagay natin sa pouch, kaya, uh, kaya nagkaroon ako nito kasi nga gusto ko ilagay sa pouch or gusto ko rin po na ilalagay sa bulsa dahil ito ay malaking tulong din po ito uh, sa atin. Lalo na pag bumabiyahe tayo araw-araw, di ba? Pumapasok, ayan, so ayan, gabayan tayo nito dahil nga ayon sa paniniwala na pampaswerte po itong bahay ng alitaptap. Okay? So, nag-gets nyo po ba? Sana po ay may natutunan kayo sa video natin guys, sa mga tips na ibinigay ko sa inyo. Sana po kung hindi ka pa nakapag-follow sa ating Facebook page, mag-follow ka na para po uh, makapag-update ka sa sunod nating uploads. Thank you guys! Thank you po uh, sa panonood. At kung nagustuhan nyo ang video na to, pakishare po and like at paki-follow na din po ang ating Facebook page. Thank you guys! Bye-bye!